Ah, wala akong kinalaman dyan.
Hindi naman kayo kasali.
Kasi, yung babae kasi panay tingin-tingin dito eh. Yung babae, yung lagi nagsisigaw. Parang gusto mandamay. Parang gusto tayo isali.
Parang parehas tayo ah.
<laughs>
Nag-iingit na tayo. Dahil lang tayo dito, bakit sa kanila wala naman tayo pake?
No. Sigaw na sigaw eh.
Wala tayong pakialam.
Eh, wala man tayo talaga pakialam. Eh,
Dahil lang tayo eh.
oo. Sigaw na sigaw eh. Dito pa sa atin tumititig. <laughs>
Umakyat pa kayo, Cyrus. Bahala na sila sa buhay. Bakit? Ano bakit?
Ay, may takop man pala niya de. Eh, kanina napapansin ko, pag nagagalit siya dito nakakatitig. Eh, wala naman kitang labot.
At ano lang tayo? Nag-ano lang tayo dito?
Eh, nagsuswimming lang kami, dayo lang kami dito eh.
Namili lang, saan tayo? Dayo lang tayo dito eh.
Oo, alam. Pero parang pinapalabas niya, wala daw tayong pakialam. Eh, wala talaga kami pakialam. Makialam kami dyan.
Eh,
Dayo lang
Makialam kami dyan, wala kami kasali.
rambulan yan eh. Oo.
Rambulan yan eh.
Pag out na, saksak ka.
Makialam tayo dyan.
Ah, eh, kilala natin si Abes lang, pamilya lang ni Abes, o di ba?
Pareho nga yon.
Oh.
Pamilya ni Abes lang kilala natin. Eh, pero sila hindi. Kamag-anak mo ba yan, te?
Nananahimik ang sibilyan.
Kamag-anak mo yan?
Eh, sisigaw-sigaw pa, wala daw tayong pakialam. <laughs> Wala man talaga kayong pakialam dyan. Riot yan.
Wala daw tayo, wala daw.
Pakialam mi dyan.
Mamaya makialam si Manay dyan. Hindi na yan riot ang tawag dyan. <laughs> Gusto niya makialam si Manay dyan.
Hi.
Kupal.
<laughs>
<laughs>
Di ba ba yung buhay niya sa piso kaysa
Ah, no sé, saro lang ang buhay ko.
Oh.
Kung lima barang.
gusto lang.
<laughs>
<laughs> Kung lima barang, pwede.
Ito sana siya.
Oo.
Wala na. Hindi pa tayo.
Mamaya pa.
Tuloy tagay.
Yung isa ba, pinaparanap niya yung tropa niya, yung taga Burgos. Sabi ko, nag-exit na yun, ano?
Sino? Sabi mo dito siya sa atin.
Taga Burgos ang kalaban?
Kaya
Hindi. Hindi. Bumaba daw dito. Ah, wala na yun.
asan na siya? Asan na umuwi na?
Nalayas na nga ito, ano eh. Ang natira yung isa yung naka-short na yun na pinagturulungan doon, no?
Asan na nga siya? Ay, pinagtulungan siya?
Yung isa doon, no, yung naka-short na yun, ayun, no? Yung nakaubad. Ayan, no? Yan.
Alin dyan, alin dyan?
Ayun, no? Yung nakaubad. Katabi ng mga kabataan. Pinagturulungan doon, no?
Ah, pinagturulungan.
Oo, tulungan pala siya eh.
Tapos, oh, tulong-tulong na, tulong-tulong na. Kaya pakila, ay, tako, igwa nga ni ako ning kwan. Uto, ako pirmi dito. Pero pag baratuhan na, pinakita ko to.
Ah, nakibasketball man kayo doon.
Hindi, galing siya dito. Nagkape lang doon.
Ah, di nadamay siya.
Damay-damay nga.
Eh, siyempre, alis na yun. Ano yun, lumipad? Ano to, Dong? Dong? Ano yan yung lumipad? Sinuswerte sinda. Maski sa di sa atong pitikon, baka naman.
Oh, ayan, may pulis na ha. Oh.
Lapit ka dun, Jor.
Ah, oh, tayo madamay tayo diyan eh. Tayo madamay diyan eh.
Mamaya na, may pulis, Jasmine. Sige, maglaban na kayo. Sige, gusto mo? Sige,
Uy, dandahan. Nakakabasa. Dandahan lang, kuya.
sige, sige, maging makulit. Eh, suntok, pare-pares kayo madadala. Makukulit kayo.
Ito si ate hindi talaga natitigil, oo. Tingnan mo.
Ang putang ina ka.
Paharap ka naman dito. Ay, manay. Hindi kami kasali. Baka gusto mo. Hamon ka ng hamon dito sa... Nakatingin na ako dito.
Kaya nga, wala pa kitang labot diyan.
Baka ako humarap sa pulis. Huwag mong sabihin kilala mong pulis.
Ay, pinsan mo ba yan, bis sa babaan, bis? Ayun na.
Mayabang ka.
Tangina ka, ate.
Kanina hindi nagtawag ng ano. Kasi yung kararabonay ko nagpatawag baga ng...
Kung ka,
Baka... <laughs>
talinghob.
Kamu sa nagka-problema?
Saan ba dapat mo na?
Hindi, mali ang reklamo niya.
Bakit? Ano reklamo?
Maurat!
<laughs> May riot. Wala kayo kanina, may riot.
Masarap nga. Ang sarap nga panood.
Ngayon may pulis na. Baba.
Ayun na, patay na.
Baba muna kasi. Ano ba yan? Si Anthony naman eh. Ano ba yan? Sinusulo mo yung dalawa. Isa-isa lang.
Eh, sila basa.
<laughs>
Basa sila.
Basa sila, kami hindi kami basa.
Sila basa kasi.
Wala kayo sa riot kanina eh.
Ay, grabe ang riot.
Meron na doon tumakbo.
Buti pa si Lenlen.
Oo, papunta doon. Ayun yung hinahanap ng tropa.
Ana.
Nandun na, nandun sa dulo.
Yung sa Burgos.
Tatlo. Tatlo.
Ayun sa Burgos yun hinanap sa akin kanina. Sabi ko nga kanina may nagtrakbo papunta doon, Nonoy.
Tatlo. Paano mo ba ginawa?
Ay, siguro. Eh, yung babae naman, sige kahamon. Pag tumitingin, dito tumitingin sa amin, sabi niya, sino matatapang?
Asan yung babae?
Ay, niya, kung maurag
<laughs>
Asan yung babae?
lang, wala kami pakialam dyan.
Hindi ako talaga naligo. Ayoko. Asan ang babae?
Ayun, oh, yun ang nagreklamo ngayon doon sa may pulis. Oh.
Ayaw talaga rito sila. Nakatayo ako. Bala ka mo sa buhay ninyo.
Ano ba ito?
Nakuha ko ng video.
Ay,
Ante, nakuha ko ng video yung riot kanina.
kaya,
Oo, nakuha ko ng video. Mamaya. Hindi, bukas na.
pukpukan talaga.
Sayang.
Pukpukan, no? Bukod lang sa suntukan, batuhan, bakbakan talaga sila.
Upload ko na lang sa YouTube. Sayang kasi nung ano eh, panonood mo eh. May bayad din. <laughs>
Yung nakatakbo.
Ba't wala na sila?
So, yun yung hinahanap sa akin
Asa sila Grace?
Ba,
Ba't wala?
kanina.
andyan lang kayo? Andyan lang kayo kanina? May riot.
Andiyan lang
May dumaan dito sa akin. Sabi ko, may tumakbo papunta doon. Hindi ko na alam na kung nasaan.
Nakuha namin ng video.
Sabi niya, tropa ko yun, te, taga Burgos yun.
Nandun nyo, papunta doon.
Eh, hindi ko naman alam. Basta nakatayo ako dyan, oh.
Pero sabi, Burgos daw yun.
May mojito pa ako doon.
Burgos daw yun. Tropa niya.
Ha?
Mojito.
Ay, may ito.
GSM Blue.
Hindi, ayoko.
Ay, meron pa dito. Oh, yung GSM din yun.
Ay, mas malinaw-linaw ng konti.
Ayun oh, mojito. Oh, yun.
Kaya mo kaya tiba, oh.
Oo, yun.
Gin lang to, ante. Gin.
Ante, matamis to.
Hindi ano yan, hindi ano.
Mojito yan. Tikman mo kasi. Oh, di ba ang bango?
Ang lapit.
Ay, maganda dito. Doon, malputik.
Diyan nga konti, medyo malalim na eh.
Malinaw dito, ante.
Malinaw.
Kanina, naku, kanina linaw.
Nabulabog lang.
Hindi, malinaw.
Nabulabog lang kanina, pero okay naman ngayon.
Naku, malinaw dito kanina.
Uminom ka rin ito? Uminom ka nito?
Ha?
Oh, mainit ante.
Uminom ka?
Oh,
Hindi. <laughs> Ano sa akin, oh, yun, oh.
Ano yun?
Nakadalawa akong Korea.
Ay. Sa basketball siguro, no? Tumakbo doon eh, nagtakbuhan.
basketball siguro.
Ha?
Nagtakbuhan doon.
Alin?
Yung mga lalaki, tatlo.
Eh, mga taga rito yun, eh. Nakalaban ng mga dayo dito.
Pagka gano'n kasi, dayo ka kasi.
Ball, nagkasa, anuhan lang.
Eh, hindi dapat kasi kahit na dayo ka lang kasi dapat hindi ka masyado ano, maano,
Oh, eh, hindi. Mabuti nga. Ano, dahil kung ano, may mga lumabas sa may take.
pakumbaba ka lang dapat.
Ay, di, nanood sana kami, na, live sana kami. Ang ganda sana ng vlog ni Jore.
Buti rambulan lang nangyari.
Oh, eh, kampi dito kami.
Kampi-kampihan na eh.
Eh, buti hindi siya sinugod ng mga kamag-anak na may mga itak.
Ha?
Mamaya may mga itak yan eh.
Eh, kakampi yung may tindahan eh. Yung harap ng, ano nila,
Oo.
Ka lang lumamon ka ng libre.
yun ang naglabas ng itak eh.
Pwede ka pa ng spaghetti. Tapos ano ng mukha? Oo, nilalam niya talaga. Tapos sumangka siya kay Joshua sa motor. Tulog makaya ka. Pero Joshua ayaw naman. Ay, sa'yo lang. Ano naman? Masarap mo dito.
May service pala tayo, Kuya Mar. Ay, service natin.
Tagaya ko yung mga kumpare ko, yo.
Ah, may service. <laughs>
Tapos na yung bungko eh. Masarap. Nung palabas na, ay na, anak ni Bernadette yun. Aba, picturean mo.
Wala dulo.
Doon kami sa daga, doon kami! Sabi ko, dalhin mo doon, doon kami!
Akala ko kasi, Delia, akala ko ikaw yun.
Oh.
Hello? Oh? Ay, di pa ako nababalik.
Pare, tingin nga dito kanina habang nag-ano yan sa eh.
Oh, sabi niya, oh. Sabi niya, opo, niloloko ako!
Akala ko si Ate Lilia yun. Sabi
Sabi niya, sino pinagmamalaki niyo, ha? Sino? Delia? Oh, sabi niya.
Hindi, kanina, hindi. Mali. Sino na matapang?
Wala ba nakakami sa akin? Taga ba kayo magtawa?
Sino matapang dyan?
Sabi ko, teka lang, susunduin ko! Lola niya ako!
<laughs> Ah, kaya pala nandito na.
Lola niya ako! Kaya sinundo kita. Wala, ay na pa, harang mo, ng mukha na yan, oh. Ano na, ano lang kita?
Tagay mo na lang kila ano.
Meron pa, tagay ka. Ginagaya ko na sila pa rin
Demonyo ka.
Ba't itong ating chismosa na wala hindi sinabay?
Ah.
Ito.
Maraming umawat. Baka tinamaan. Umawat, tinamaan.
Uy, asan yung babae? Umaawat.
Lagayan mo.
Tinagay na ni Kuya Bar eh.
Wag!
Baka para ba ako maluki? Nagdin kami, sino ka? Labrador. Baka naman.
Kunin mo.
Asan nagkakami?
Pre, oh. Tubig.
Matamis eh.
Ha?
Matamis.
Lagyan mo ng yelo para tumabang.
Hindi ako pwede kasi ng matamis eh.
Hindi, sa dalawang shot lang naman eh. Eh,
Oh, hirap talaga. Oh. Tapos wala ka pang choice. Hindi ka makapag-Cara Cruz o ka Bingo. Usoy.
Excuse me. Mabait na ako, hindi ako nagkabing.
matamis nga eh.
Lucky nine.
Matamis. Kahit di ko gusto to.
Hindi rin. Hindi rin.
Ano?
Ano sa mata, sa mata.
Mahjong, mahjong.
Hindi rin. Mabait na nga, nagbago na nga eh.
Kanina nga galit na galit. Eh, kay...
<laughs>
Pag naninervyos ako, nanugas ako. Kaya makikita ko sa ako kulang magrami pagtaon na. Meron pa yung rayo siya, may mga kaiba ko mga lalaki din. Ayun, yun. Kapag naintindihan mo ako.
Bakit?
Isakay nyo na yan. Hindi, nanugas siya. Parang ako, pag nanugas na nervyos.
Ah, na-nervyos siya.
Siyempre, nakaawat niya, ta, ano niya ba? Okay na pala.
Hospital yan. Hospital.
Hindi, okay ka na, ne? Ambit, hindi ka lang makatayo?
Ano siya, pag inaatake siya ng ano, sa puso, wala siyang ano.
Ay, katulad nito.
Hindi, ano nyo na lang, adi, tricycle.
Huwag na lang kayo magsalita kasi hindi naman kayo hindi naman kayong may gulo eh, kami naman eh.
Manay, i-tricycle
Kung magdaldal man kami rito, wag niyo na lang kami pansinin.
nyo na lang.
Kasi kami yung naaargabyado.
Oh.
Oh, i-tricycle nyo na lang.
Sige na, sige na. I-tricycle nyo na lang, adi, Manay.
Kung kayo lumagay sa amin, tatahimik pa ako, magulang ako.
Manay, Bicola naman. Del Rosario. Sabi ko, kabaya Manay, piga-apod mo ba sa maurag?
Saan? Bicol kita. Saan man?
<laughs> Mga maurag mo ba kita?
Baka lumagay kayo sa kalagayan ko.
Bicol ako, taga-Naga ako.
<laughs> Adi mo may
Uy, taga CamSur ako. Sa Naga ako nag-school.
Camarines Sur ko. Si Roma Camarines Sur.
Kamaligan ako.
Sa utang buray ni ina niya.
Uray nina niya.
Magpipinsan pa kita kaya baka
Del Rosario, nung pagkadaraga. Kaya daw nagkakuran.
Alis ka na pala.
Ano ko ba yan si Manay? Tapag ano?
Pero sa Naga ako nag-eskwela.
May ito.
Kaya manahimik na lang kayo. Hindi pala kayo kasali.
I-tricycle.
Wag na kayo magsalita.
Hindi, wala na.
Kami nga tumulong dito eh. Kami nga tumulong sa kami nga nag-aano sa anak mo eh.
Hindi, salamat na, salamat, salamat.
Kami una umintindi.
Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat.
Hindi nila alam ang nangyari. Biglaan na lang tayo, di ba?
Susi nga ng motor. Much.
Kayo.
Ah.
Wag. Sana maintindihan nyo ang naapektuhan.
Kaya nga po, nananahimik kami, di ba?
Tama na, tama na, tabaka, mag ano na naman yan.
Pasaring dito. Doon sila magpunta, doon sila magpasaring ng magpasaring.
Tricycle mo na lang, ni. Ay, mas masan mo na lang.
Ah, nag-swimming, ano din sila.
Iwas-iwas na lang para ano,
Oh, salamat! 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 Huwag na kayo magsasalita ng ganyan. Uwi na tayo! Yun yun!
Nagaranap buhay din yan.
Hindi, tricycle nyo na yan, te.
Salamat! Salamat! Salamat!
Tama na, tama na. Kaya nga, welcome. Eh, biglaan kasi ang nangyari. Biglaan na nagkagulo ba? Wala silang kaalam-alam. Kahit tayo nga, walang kaalam-alam.
Parehas walang alam.
Wala dapat sisihin.
Walang
Sige.
Oo, tama. Ang manay. Magpinsan kami buo.
Ano ba ba?
Magpinsan kami buo. Magpinsan kami. Hindi, alam mo na, naintindihan mo na ako. Hindi kami pwedeng Salamat.
O, iyo na? Patawarin mo ako. Makanta muna ako.
Patawarin. Kung aram ko lang kanina na magkaano kitang duwa, nagparakanta ko dito para baili kitang duwa.
Patawarin mo aking pagkakas. Ulo ni na, hindi mo man ako.
Bulin. <laughs> Oh, nga. Sige na, sige na.
Sige na, sige na.
Oh, i-tricycle na nga lang yan.
<laughs> Tana babali na si mong ano.
Oh, sige na, manay.
Asa na nga po?
Hindi kami.
Ate mali. <laughs>
Nagramis siya sa akon.
Hindi po tayo napag-araman. <laughs> Bicolana naman pala naman.
Del Rosario pa. Lumapit siya doon, bumili ako ano, lumapit. Nice na.
Bicolana din pala yung nagwawala kaninang babae.
Taga manay na mga maurag na. <laughs> Sabi ko ako Bicolana ka. Ay, sabi ko ulay na.
Bicolano din. Siya.
<laughs> Bicolana din. Ang apelyido Del Rosario, taga-Naga. Ay, sabi ko, maurag talaga mga Del Rosario. Kaya pa nakapit kamay na kayong dalawa. Maurag. Oo, pag dito, tinagaya na ko rin. Ay, sabi ko, mag-inuman kita manay. Ay, dumayo ka ngayon sa ako. <laughs>
Sabi ko, Lola, pinasigaw
Taga-Naga daw siya.
Manay, maganda hiking ako sa
Sabi sa mo, taga si Roma daw siya. Ako taga mali. Ay, kapitbahay pa lang tayo dalawa.
Hindi ko kaya pwede mag-intra, taka na kung kailangan, malaki.
Ah, sinabi magkapit bahay daw kayo.
<laughs> Hindi kami dalawa daw, kapitbahay daw kami.
Sinda doon,
Ay, kayo.
Sabi ko, kamaligan ako.
magkapit bahay lang yan, no?
Para tayo kami Razor ah. Kamaligan ako. Siya taga-Naga. <laughs>
Tiga pa tayo lugod ako. Titaw niya sa number niyan. Lintian ngayon na wala nga cellphone ko din na daw. Amo sa kapang mo daw mapauno. <laughs>
Ay, ina.
O yung mga kasama, okay din.
Kaya pala, loling na loling kung magwala na.
<laughs>
Kaya pala.
Mapapapuras nga lugod ako sino.
Alam mo, yung pa nawawala mo kapatid eh.
Galit na galit ka. <laughs>
Naku, ilan pa rito eh, parang loling lang eh.
Kaya nga di na pinapatulan eh.
Ayaw tumigil hanggang hindi mapatulan eh.
<laughs> Kaya hindi niya pinapatulan.
Ano ginagawa niyo lang?
Wala, tinitignan lang kami na nila. Tingnan mo lang. Wala na si Loling.
<laughs>
Naibal ako si Manay, sa totoo lang.
Ano sabi? Sabi ni matanda.
<laughs> Nagapara panghamon ka kanina.
Sabi ni Kuya Anthony, sabi ko Kuya Anthony kanina,
Ano sabi ni matanda?
Sabi niya, pasensya na.
painumin ko na siya.
O sabi kanina, painumin niyo pa yung si Loling.
Sabi niya, pasensya na. Ay, sus, Manay. Niya, maray na lang ta nagsabi kang Bicolana ka man.
Hindi.
<laughs> Del Rosario din daw siya.
Ang magkakato, yun yung putak, ang bulik ni ina mo. O, rinay nyo.
Niyaya ko ba naman sa Tinelia? Sabi ko, Tinelia, may naghamon ng away sa'yo.
Sabi ko nila, ikaw daw ang hinahanap niya.
Dayo nga lang daw sila.
Ah, dahil lang pala sila.
Tagayakit sila? Ha? Tagayakit lang?
Tang mo naman.
Ay, malano lang.
Ang lapit lang pala.
Lapit lang. Kilala nga niya si Aling Lydia.
Ay, nakilala.
Sino kilala?
Si Aling Lydia.
Kilala nila?
Oo, eh, tagayagit si Aling Lydia eh.
Uy naman pala.